Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatawid na ng Rafah border sa Egypt mula sa Gaza Strip ang apatnapung mga kababayan natin na naghihintay ng ilang linggo na matapos sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas noong October seven. Ito ang masayang ibinalita ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Sila ngayon ay patungo sa Cairo, kung saan sila magmumula para makauwi ng tuluyan sa ating bansa sa susunod na mga araw. Umaasa ako na yung natitirang kababayan na nagnanais ding makauwi, makakatawid na ng maayos kasama ang kanilang mga asawa at mahal sa buhay.
Nagpasalamat pa ang Pangulo sa mga pamahalaan ng Israel, Jordan at Egypt sa kanilang pagbibigay prioridad sa mga Pilipino upang makalabas ng kanilang teritoryo at ang pagpapagitna ng Qatar upang magbukas muli ang borders ng mga naturang bansa. Iminungkahi ni Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support Party List o A C T C I S Representative Erwin Tulfo ang paggamit ng mabibilis na bangka para sa resupply missions sa Ayungin Shoal sa pagdinig ng House Special Committee on the West Philippine Sea kahapon, November seven. Aniya, paraan ito upang hindi na puwersahang hintayin pa ng Philippine Coast Guard o P C G ang mga bangkang may kargang supply para sa B R P Sierra Madre malapit sa Ayungin Shoal na umano'y madaling nahahabol ng Chinese Coast Guard. Dagdag pa niya, dapat higit dalawang bangka na kayang tumakbo mula twelve to fifteen knots ang idagdag ng Armed Forces of the Philippines o A F P upang gawing decoy at lituhin ang humahabol na bangka ng China na humaharang sa bangka ng Pilipinas. Matatandaang noong October twenty-two nang habulin ng Chinese Coast Guard ang bangka ng P C G at ang A F P contracted resupply boat Onaiza May na nasa seven knots ang cruising speed na nagresulta sa bungguan ng mga ito sa kasagsagan ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Nais paimbestigahan ng mga mambabatas ng Makabayan Bloc ang di umano'y pagpapakalat ng fake news, red tagging at grave threats ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa T V network na pagmamayari ni Apollo Quiboloy na Sonshine Media Network International o S M N I. Nagsumite nitong Lunes, November six, sina Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative France Castro, Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas at Kabataan Party List Representative Raul Manuel ng House Resolution Number one four two eight na nagkokondena kay Duterte at sa S M N I dahil sa paglabag umano nito sa journalism standards at iba pang batas upang maimbestigahan ng National Telecommunications Commission o N T C. Kaugnay pa rin ito sa October eleven episode ng programang Gikan sa Masa para sa Masa na ipinalabas sa S M N I at host dito ang dating Pangulo. Binanggit ni Duterte habang nakaere ang umano'y pambabanta niya sa buhay ni Castro na kanyang inakusahan bilang miyembro ng New People's Army o N P A.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.